Good afternoon, guys! Ngayon po ay magluluto tayo ng spare ribs. Ayan, ang spare ribs may lahok na kamote at ayan, ampalaya. Ayan, may bawang na tayo dito, may sugar, at ano to? Fuy, hindi naman pala to fuy, lami. Ayan guys, ang ating menu today. At magi-steam tayo ng fish. Ayoko ng fish na ito guys, dahil malansa. Malansa siya. Titikim lang tayo ng kaunti. At ito nga, nakapag-prepare na tayo ng table. Nakapag-table settings na tayo. Table settings naman. Ganyan lang yan guys. Oh, may papel. Ayan, kay amo, kay lola, ayaw niya ng sapin. Ganyan lang kasimple guys. Silip tayo sa labas. Umulan kanina umaga, kaninang umaga na malakas, tapos uminit ng hapon kaya nakapagtuyo din tayo ng iba. So yung mga damit ko na iba, aking inano lang ni hinand wash. Ay, pulutin natin itong aking dito pala lumipad. Tatapon natin. Ang dami namin sili guys. Oh. Wow. Yan ang aming sili sa paso. Kasi yung mga balat-balat dyan ng orange, ng itlog, ayan, may pataba siya. Kaya ang dami niyang bumunga guys. At ang lago din ng aming bulaklak. Nag-inulan kasi. Pasok na tayo sa loob. Si lola ko nasa baba. Nakipagkwentuhan sa kaibigan niya. Tapos, yun. Kanina nagbaba kami, naglakad-lakad. Ay, ano ba yan? Ayan ang aming katol guys. Oh. Nagsisindi ako ng katol. Daming lamok. At ito ang aking pampatay na lamok. Kaya lagi nandito to. Maya't maya may lamok. Mga 6 p.m. guys, mag-ano na tayo. Maghahanda na tayo ng ating hahapunanin. Ang daming langgam talaga as in. Lahat na lang ng klase ng langgam nandito. Maliliit, malalaki. Sobrang dami langgam. Parang taglanggam yata ngayong buwan na to. Basta maulan, ayan. Basta pag summer nga pala natatandaan ko ganiri. Dami lamok, daming langgam. Kahit punasan mo siya, mamaya ang daming gumagapang. Ayan.
Tayo guys ay sisilip sa ating room. Baka marami na namang lamok. Ayan. Hindi na tayo guys nakakapag-ayos ng bed natin kasi tinutulugan ko rin sa hapon. Yun, hindi na. Tapos tutulugan na naman ngayong gabi. Kaya hindi ko na siya naaayos. Ewan ko ba. Hindi na naayos ang bed na to. Sa umaga lang siya maayos. So, meron tayo ditong banana. Binigay sa akin ni Lola kanina, tinapay at banana. Pang almusal. Hindi ko nakain yung banana kasi nga busog na. So, ito bote na lang to guys. Wala na. Hindi ko lang na itatapon. Meron tayo ditong vitamin C. May guyabano di tayo. Iniinom natin yan guys. Ayan. At ang aking maliit na electric pan, hindi na napapatay. Ayan, nag-aircon naman tayo sa gabi guys. At ito namang electric pan na ito maingay. Kaya hindi ko siya pinagagamit. Tingnan natin kung anong oras na. Ayan, magsi-6 na guys. 5:45. Kukuha ako guys ng tissue dito sa taas. Andito ang aming mga tissue. Ayan. Wala na kaming tissue sa baba. Uy, lamok. Ang dami rin pala lamok dito. Ayan. Ayan ang aming room na walang gumagamit. Gusto ko yung room na to guys.
Guys, tapos na ang ating hapunan, tapos na ang ating maghapong work dito sa bahay. Ayan, nakapaglinis na rin tayo ng lababo natin. Tapos na ang paghugas ng pinggan. Maaga tayo guys. May maliit ako dito ano, ayan, mini pan. Kasi mainit. Ayan guys, tayo naman ay magliligo. Mag-shower naman tayo. Kasi wala si Amo, may pinuntahan eh. May pinuntahan siya saglit. Maligo daw muna ako. Diyos. Diyos. Bukas ang ilaw, walang tao. So yun guys, tayo naman ay mag ano naman tayo, mag-shower na para matapos na ating trabaho. Last na. Ayan, 7:35 in the evening. Nako, lamok ng aking... May lamok tayo sa kwarto. Ay, maraming lamok guys. Saglit ah. Bakit ang aking room ay pinasok ng maraming lamok? Wait. Dito tayo guys. Ayan. Kakagatin ako yan mamaya eh. Ay! Pinasok ang room ko ng mga lamok. Aba. Hindi pwede. Hindi pwede. Wow, anim na lamok. Anim na lamok guys ang aking napatay. Grabe. Kakagatin ako niyan kung hindi ko patayin.
So, yun guys, mag-shower muna tayo. Ayan, shower-shower muna tayo. Saglit tayo ay kukuha ng aking panty. Ang liit ang aking room guys eh. Ayan, sikip-sikip. Sikip-sikip si Inday. Ayan ang aking mga, ang dami ko kasing abubot guys. Hindi ko alam kung bakit ganyan karami ang aking mga abubot. Hindi ko maintindihan. Yan. Meron pa dun sa sulok. Diyan. Punong-puno. Ewan ko. Hindi ko alam. Ayan. Hanggang sa taas pa guys. Punong-puno pa yung ilalim ng bed ko. Hindi ko alam kung ba't ganyan karami ang gamit ko. Thank you guys for watching. End ko na ang aking video. See you next time. Bye-bye.